Isang magandang umaga sa inyo lahat, mga par. Wala muna tayong usapang technical ngayon. Usapang linisan muna tayo, mga par. At sa laki ng barko namin na may ganito rin kalaking engine room.
Dalawa lang kaming oiler dito, mga par.
Yes, tama. Dalawa lang kaming ratings dito. Nakakana ng gapangan dito sa barkong to, mga par. Wala kaming engine cadet, wala rin kaming wiper dito. Sabihin na lang din talaga natin na hirap din talaga kami pagdating sa linisan kasi dalawa lang nga kami, di ba? Lalo na't papunta kami ng Amerika ngayon. Medyo mainit kasi sila sa mga langis-langis sa tank top, mga par. Dapat tuyong-tuyo yan. Hindi pa naman makalawang yung tank top natin, mga par, kaya okay lang kung walis-walis at mapan lang natin, mga par. Pero hindi basta-basta pagmamap lang yan. Siguro may tatlong beses mong uulitin yan. Malangis kasi yan, mga par. Hindi siya kaya ng isahang beses lang. Pero kung Pinoy yung mga opisyal namin dito, papipinturahan pa yan. <laughs> Wala rin namang problema kung pipinturahan din natin to para mas maganda nga, di ba? At advantage din pala yung malaki yung barko natin dito, mga par. Kasi yung experience ko sa maliliit na barko, literal na gapang talaga yan pag-usapang tank top.
Pero syempre, basic lang yan kay ManV pa.